Kahit tagal mo mang nawala, babalik ka rin, babalik at babalik ka rin. Nag-aantay tayo ng bus, mga idol, sapagkat meron tayong babalikan na nakita ko talaga na nagpa-excite ng aking sarili. Hindi talaga ako mapakali. Kahapon nakita ko na yung bagay na yon. Nag-aalangan ako kasi meron akong check up ng aking ipin. At nung nag-ikot ako sa mga boutique na nandoon sa area na yon, may nakita ko isang bagay. Nag-iisa lang talaga siya at saka nagpatibok ng ating puso ng pagiging makapilipino natin. Ang tagal ko na naghahanap dito sa Europe. Sabi sa akin ng kaibigan ko, bakit hindi mo kinuha? Kasi solo lang talaga siya, nag-iisa lang talaga siya. So ngayong araw, mga idol, babalikan natin ang bagay na yun at kukunin natin, hoping na nandoon pa. Ipapakita ko sa inyo. Ilang minuto na lang darating na yung bus. So aantay na natin, mga idol, makakasakay na tayo ng bus. So nandito na, mga idol, sasakay na tayo sa bus. Ayun nga, mga guys, nakababa na tayo ng bus. Then papunta na tayo doon sa sinasabi ko sa inyo kanina. Sana maabutan pa natin na nandoon yung sinasabi ko sa inyo. Kasi yun lang talaga ang nagpa-excite sa akin. At saka parang na-miss ko na talaga yung ano natin dyan sa Pilipinas. Sa tagal ko na dito na mag-stay, ngayon lang talaga ako nakakita na merong ganong item. Okay? So sana nandoon pa, hindi pa siya nakuha. Ayan, mga idol, papunta na tayo doon sa outlet na sinasabi ko sa iyo para maagapan natin at saka makita natin kung nandoon pa talaga yung sinasabi ko sa inyo. Nag-iisa lang talaga siya sa tanang buhay ko na pag-stay dito sa Europa. Ngayon lang ako nakakita. Sana nandoon pa. Hindi pa sana na-pick up. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin natin. Nag-shortcut na tayo para mapadali yung ating pupuntahang lugar. Medyo malapit-lapit na tayo. Finally, dumating na tayo. Nandito na tayo sa store na nakita ko. So atin siyang titingnan na at saka tatawaran natin kasi parang sale ngayon, okay? Nandito tayo sa store na kung saan nakita natin kahapon itong isang item na to, nag-iisa lang talaga siya. And I was amazed talaga because sa lahat ng mga nakadisplay dito at saka sa tagal ko nang naka-stay dito sa Europe, nakita ko talaga siya kahapon. Tapos hindi ko siya dinadampot kahapon kasi medyo mataas ang price. So ngayon binalikan ko siya because today is Saturday here and it's a Sina sale.
Sa maniwala kayo sa hindi, talagang nagpatibok ito ng aking puso kasi oh my God, this is the only <laughs> only item na nakita ko dito. And then did you know that? Ayan oh, it's a Vans. Yan, Vans. Then tingnan nyo yung etiketa ha, ipapakita ko sa inyo. Look at that, guys. Made in Philippines. <laughs> Oh my God. <laughs> This is proudly made in our country. Oh my God. Kaya binalikan ko talaga siya. Sinukat ko siya, hindi siya kasya sa atin. So ipapanregalo ko na lamang ito. Oh my God. So babayaran na natin ha. Okay? So guys, excited na tayong bayaran. Ito lang talaga ang binalikan ko. Kasi I can't imagine na meron dito sa kanila. Ha? Made from Philippines. <laughs> Babalik ko ng Pilipinas. <laughs> Yan, may mga kasama pa tayong item na kinuha. Finally guys, nakuha na natin. Oh my God. I love it. Ito na, nabayaran ko na. So, may discount pa siya from 180. Nakuha natin ng 150. Kasi sina today, kasi Saturday. Yes! Achieve! Kay tagal mo mang nawala, babalik ka rin, babalik at babalik ka rin. Hooray! Nakuha rin natin guys. So pauwi na tayo. Nakuha natin ang item na nakita natin kahapon. Nabalikan natin, hindi pa siya nakuha. Oh my God, the only one. And made in the Philippines talaga siya. Kaya kinuha ko talaga. Oh my God! <laughs>